So, update mga kapising, no?
Eh, kay Mia to, dalawa twenty-six na.
Malakas yung bagyo ngayon dito. Pero naka-area pa rin naman kami kahit papaano, kahit malalaki alon.
Sige, dalawa twenty-six.
Kaya lang ngayon, di kami makakadikit na naman kasi sa laki nga ng alon. Kaya yung pangulong namin, hinihila ng escape pagka dinikitan ng carrier para di masyado magumpugan.
Yes, eh. Dalawa twenty-six tao kay Tunski.
So, kukuha tayo ngayon ng pangulam natin mga kapising, gamit na lang yung escape. Susunduin na lang yung mga tao namin dito para makakuha doon ng pangulam. Ah, malalaki yung alon. Ewan ko kung mapansin sa video na malaki yung alon, pero ma malalaki talaga alon dito. So ayan yung pangulong sa carrier, nagsalok, hinihila ng escape para humarap sa alon. Kasi pagka nakabalagbag, malakas yung umpugan.
M forty, M forty.
So kailangan hilain ng escape paharap sa alon para di masyadong magumpugan.
M Okay, makina nyo mo tayo. Yung makina nyo kay Corena, eh, padala sa kwarto kay bukas ulit, eh, padala doon sa Unoy.
So hinihintay namin ngayon yung escape matapos maghila. Pupunta dito sa amin para kunin ng mga tao para makakuha kami ng pangulam.
Ten, ten.
Kaya nag-abang yun yung mga taga-Ilawan. Kukuha rin yun ng pangulam. Di tayo makalabas mga kapising kasi ulan. Mabasa yung cellphone natin. Nag-iisa lang cellphone. Kawawa naman. Wala na tayong pambili. Wala pa tayong sahod sa YouTube. Basa pa yung cellphone. Wala tayong pambili. <laughs> So, dito lang muna tayo sa loob ngayon mag-video. Hindi makakalabas kasi ulan. Mabasa yung cellphone natin. Wala na tayong pambili. Wala pa tayong sahod sa YouTube kaya walang pambili ng magandang kamera. Cellphone lang muna. Ulan, pumapasok yung ulan. Gwapo pala ako pagkakuha, no? Pagka di pa uso tao. Ayan na, tapos na yata yung salok. Tumakbo na yung skip. Papunta na dito yan. Maulan talaga. Pumapasok dito yung ulan. Maka-video lang. Di bali maulanan. So, kita niyo yung mga alon ng mga kapising. Sumasampa dito sa regala namin. So, ayan oh. Oh, oh, oh. Ah, sige pahila pala. Pero tapos na. Nagbalik na ng lambat. Ah, tapos na.
Eee, ulan, ulan, ulan. Pasok tayo kay ulan. So, hindi talaga makaya mga kapising. Sinubukan natin lumabas. Maulan talaga. Delikado yung cellphone ko. Wala na akong pambili. Yeah. <laughs> Pasok. <laughs> Pasok na lang ako kay.
Logi, logi.
Kaya kay mabasa ang cellphone ba? Wala na may palit.
Nahabol ko magagawa ng video labas sa ulan. Nasira naman cellphone ko. Wala na. Lalo tuloy wala na ako pag video nito.
Ah,
Lugi pa.
Balik na lang. Di balik to si Mark, daming pambili. <laughs>
Wala nang pera. Urot na.
abangan nyo na lang ang susunod na
So, ganito lang talaga buhay namin mga mangingisda dito mga kapising.
Nakapakit doon, ano lang lumalabas.
No? Tiyaga-tiyaga na lang. Kasi pag titigil rin kami, gutom yung pamilya namin. Si Mark may pinapaaral na. <laughs> Doremi pa anak nito.
Dalawa pa.
Sunod-sunod.
Dalawa pa asawa.
Ah, grabe naman.
Dalawa. Dalawa na ba asawa mo talaga?
O, nandyan na yung sundo ng mga tao, mga kapising, oh.
Ay, sa panyera daw. Bahala na kayo sa isda. Kay mga yung katiki, ha.
Oh, yung
Ay, ikaw na mga dito, be.
pangulam lang ho ninyo, ah.
Kanino to?
Doon sa escape, padala sa escape. Doon sa Plutos yan. Sa Plutos, taga Plutos. So, ayan mga kapising, oh. Dinudoyan, dinudoyan ng alon. Pag may hina-hina ka dyan. <laughs> Oh, neng. Up! Diyan na. Up, ingat, ingat! Maipit! Up! <laughs> Yun, yun. So, ayan na sila mga kapising. Pupunta na yun sa carrier. Na sila.
<laughs> Wala tanigi? Ay, may tanigi. May tanigi?
Lima. Yun doon, doon. Tama na, tama na, lima na, lima. Oh, papatanigi.
Thank you, thank you! Ilan mo nang maayos yun, ha?
Baka nasutan mo na.
So, ayun yung ulam, pang-ulam namin mga kapising. Tanigi at saka tuna. Sarap kilaw yan.
Silalim, silalim. Hindi lalim. Ayuha ba?
Dilim ng panahon. Kailan pa kaya mawala itong bagyo na to? Oh, uwi na siya sa nanay niya. So, tatakbo na kami mga kapising, kaya kailangan isara na natin itong pinto kasi ang alon sumasampa. So, lahat kalampagan na dito. So, menu for the day. Alumahan. Alumahan. Sa katulingan, ihaw. Ay, ulan. Oops. Lakas talaga ng hangin. Lumalakas na uli.
So, takbo. Takbo na kami mga kabising. Sa ngayon, uh, lalo lumalakas. Eh, aray ko. Woo, sakit. Sara natin. Mm. Eh. Wala, di talaga pwedeng mag-video sa labas. Basa. Oh, basang-basa ako. Di ka na basa, Mark?
Basa na nga.
Kawawa lang. Para sisiw, ah. <laughs> Bis ka muna doon.
No, dito, dito muna ako no ha. Okay.
Talon-talon na, patalon-talon.
Dito muna ako.
Sige, ingat, pare ako.